Narito na ang karugtong patungkol sa panalangin. Ito'y tumutukoy sa pagkakilanlan ng pangalan ng ating Amang Maykapal na nararapat at dapat lamang malaman ng sangkatauhan. Kung ikaw nga at mga hayop may pangalan, gaano pa kaya ang Diyos Amang Manlilikha? Anyway, tungkol sa panalangin na, Ama namin na nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Dito sa talata na ito'y mayroong malalim na kahulugan. Sikretong hindi alam ng karamihan ng mga tagapagturo sa kadahilanang ayaw nilang diskubrihin ang tunay na pangalan ng Amang Maykapal na dapat ay bigyan sana ng kaluwalhatian ang kanyang pangalan. Dahil sa hindi pagpapahayag nila at pagbibigay luwalhati sa kanyang pangalan, nagbigay ng utos ang Diyos. Ito'y utos sa mga pari. Ano ang utos na ito? At bakit kahindik-hindik na sumpa ang ginawad ng Panginoon sa mga pari? At ito'y humantong sa sumpa. Makinig ka, alamin natin sa kasulatan. Malakias two one two three. Sinabi rin ng Panginoon sa mga pari, kung hindi ninyo ito papakinggan at isa sa puso bilang pagpaparangal sa aking pangalan, susumpain ko kayo at ang mga pagpapalang tinatanggap ninyo bilang mga pari. Sa katunayan, sinumpa ko na ang mga iyon sapagkat hindi ninyo isinasa puso ang aking utos. Paparusahan ko ang inyong mga anak at ipapahid ko sa inyong mukha ang dumi ng mga hayop na inihahandog ninyo sa panahon ng mga kapistahan. Itatapon din kayo sa tambakan ng dumi. Narinig niyo na? Ganun katindi ang sumpa na iginawad sa kanila sa kadahilanang hindi nila pagbibigay ng parangal sa pangalan ng Panginoon. Isipin ninyo, kahit man ang anak ng Diyos, si Hesukristo na kanyang sinugo, misyon niya ring ipakilala at ipahayag ang pangalan ng Ama. Heto, pakinggan at unawain ang sinasabi ni Jesus sa kanyang panalangin. Juan seventeen six. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Juan seventeen twenty-six. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Ngayon, naunawaan na ba ninyo kung gaano kahalaga ang ipakilala at ipahayag ang pangalan ng Ama? Ang halimbawa natin dito ay ang ating Panginoong Hesukristo. Isipin ninyo, anak siya mismo ng Diyos. Ngunit pinagsisikapan pa rin niyang ipakilala at ipahayag ang pangalan ng Ama. Kaya sa mga tagapagturo na hindi nakakakilala at nagpapahayag ng pangalan ng Ama, ay kahindik-hindik na sumpa ang matatamo nila. Anyway, ano ba kasi ang tunay na pangalan ng Ama? Abangan ang pagbubunyag sa kasunod na episode.